Payag ka ba? Ang premyo 2,000, ubusin mo yung tatlong kamyas na yan. Payag ka?
Oo, pare.
Ah, sige, ikaw. Payag ka ba? Tatlong kamyas, ubusin mo.
Oo.
May 2K ka. Pero, isang kondisyon. Kung sino sa inyong dalawa ang maunang makaubos, meron kayong 2,000.
Yes!
Payag kayo? Ano, go na kayo?
Go na go!
Ako mananalo.
Go ba yung nasa likod?
Ako na mananalo dyan! Grabe!
Okay. So kung go kayo, ayan, andyan yung 2K.
Let's
Up, up. Kailangan sabay kayong dalawa.
Basa!
Okay? Ayan, ilagay mo to, ilagay mo to. Ayan, so 2K, 2K. Ayan. 2K ang inyong mapapanalunan. Ngayon, paunahan kayong maubos yung tigtatlong kamyas na yan.
Kaya mo ah.
Okay? Kaya mo ba?
Oo.
Ikaw, kaya mo?
Try ko.
Si ano, Rochelle Vlog, tsaka si Lisa Vlog.
Kakayanin para sa 2,000. Ipapanalo ko.
Pag ikaw manalo, ano gagawin mo sa 2,000?
Siyempre, ibibili ko yan ng pangangailangan sa aming loob ng bahay, gaya ng bigas.
Ah, ikaw.
Ibibili ko ng mga pangregalo sa inaanak ko.
<laughs> Okay, pait na, pait na. Ilagay niyo muna. Wala, ilagay niyo muna dyan.
Nagkakaon.
Okay na, pait na. Okay. Pagbilang ko ng tatlo, paunahan kayo maubos. Okay? Okay. One, two, three.
Todo na to.
<laughs> Oh, bilis, bilis. Sayang ang 2,000, oh. Oh. Bilis na. <laughs> Ay.
Sarap ka mo yan.
May relog.
Hindi kaya, hindi kaya. Wala. Mabilis dapat. Oh.
Akin na tayo nito. Ang kakain sa puso. Pero kakayanan ko pa rin para sa 2,000, sayang to.
Sayang yan, 2,000.
Bibili ako ng bigas. Titiisin ko ang asim na ito. Para sa mga anak ko.
Kainin nyo na isang buo.
Paiton. Ang paiton.
Oh.
Dahil kang pisog.
Paunahan. Oh, bawasan ko na ng isa, bawasan ko na ng isa, ha? Ah, bawasan ko na. Oh, yan na, paunahan na lang kayo. Binawasan ko na ng isa. Oh. Ah, matagal, matagal. Parang madidisqualified to. Matagal eh. Talo, talo, talo. Oh, sige, ubusin mo na, ubusin.
Ako na yung kaya.
Oh, ubusin, ubusin. Oh, wala na, wala na, no. Oh, kunan mo na yung 2,000.
Okay.
Ayan, oh, 2,000 siya, oh. Talo ka, di ba? Talo ka?
Okay lang.
Oh, anong, bakit iiyak ka na? <laughs> Sa asim.
Hindi ako, sobrang asim eh. Papayag ko sa asim.
Pero ito, panalo ng 2,000.
Okay lang, kasi
Ay, grabe.
Ano lang yan eh.
laro lang to. Okay lang matalo.
Pag matalo, at okay lang yon.
Okay lang.
Sport lang, no?
At least naka-experience tayo ng ganitong laro.
Oo nga.
Sige.
Ikaw, nananalo, anong gagawin?
Thank you.
So, hindi mo siya lilibrehin.
Lilibre ko siya ng damit.
Ah, lilibre na. <laughs> Ayan na. So, yun na, yun na. Goodbye, goodbye.
Grabe guys, di ko kayang ubusin. Isang piraso pa lang. Suko na ako. <laughs>
Yung isa hindi nakasali eh. Yan.